<coughs> Hello mga lods, ito naman tayo. So, ayan, kukuha tayo ng santol na kasama ko. Pagkuha ko, kakain kami. Titingnan namin kung matamis ba o maasim. Pero kung maasim, ayos pa rin. Kung matamis, mas maganda. Ha? Ayan, si Jess. Ayan, saka si ano, Prime Lindon. Kukuha kami ng ano, ng bunga ng santol. Hmm. Meron pa naman. Asa na ba yun? Ayun, yun, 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 yun. Ayun, ayun. Kukuha kami. So, titingnan natin kung ano, maasim o maalsom sa Bicol. Yung mga taga ibang lugar dyan na ano, pasensya na kayo, susubukan lang natin magkuha. Mas masarap kasi minsan ng ano eh. Ang hirap yan. Nakita nyo ba? Babalatan natin. Ayun. So, babalatan namin to. Sabay-sabay kami tatlo magbabalat nito. So, andito yung dalawa. Ito mas malaki-laki. Yes, kuha ka ng ano dyan, ang asin.
Balat tayo ng santol.
Sige. Balatan natin. Pakita ka, Jess. So, kami tatlo dito ngayon ang kakain nito. Tingnan natin kung gaano kaasim. Ito lang. Pagkat ko eh. Kami ang tatlong gwapings. Kami ang nawawalang gwapings ng Magallanes ng sentro. Parang Bicol nga pala. Ngayon, walang mga magagandang gwapo sa sentro ng Magallanes kasi nandito na ngayon, nandito sa Hubo.
Kami lang.
<laughs> Kaya ngayon nagkakagulo sa sentro. Kasi wala kaming tatlo dun eh. Nandito kami. Oh, ito yung santol, bunga ng santol to.
Hmm, sarap.
Yan. Yan, yan. Babalatan natin yan. Pakita mo mukha, pakita, lapit mo. Yung mga mukha nyo.
Mm.
Hmm.
Sarap. Santol.
Yan.
Sarap, sarap. Mm.
<laughs> Sarap.
Sarap. Mm.
<laughs> At parang iba yung mukha ni iba yung mukha ni Jess. Ang, ang sarap daw pero parang ano ah, parang binugbog ng sampung lalaki. Ah. Tapos lagyan natin ng konting asin. Hmm, lalaway na ako ah.
Mm. Di mas.
<laughs> Hindi maasim.
Hindi maasim.
Mm.
Sarap. Mm.
Yung mga mahilig sa maasim dyan, yung santol. Sa amin dito sa Bicol, the best. Ang ganito kahit maasim, nakakalibang ng isip.
Gina- ginagawang pangpaasim ng isda.
Mm. Nagluluto kayo ng isda, pwede din tawag. Anong tawag sa atin dito?
Noon.
Inon-on ang tawag sa amin. Tapos ginugulay din yung santol. Pero pasensya na yung iba dyan. Pero ang sa amin, parang ang pinakamasarap na luto ng santol is sa Bicol. Is sa Bicol. Kasi yun talaga dito magaling magluto eh. Lalo na kaming tatlo. <laughs> Yung magpapalog gulay ng santol, pumunta lang dito. Hanapin yung tatlo na to na nawawala sa sentro. Hindi siya maasim. Hindi siya maasim. Hindi siya maasim.
Sarap talaga.
<laughs> Sarap talaga.
Hindi maasim.
Ah. Ito yung mga mukha na yun. Oh. Mm.
Mm. Di maasim.
Sarap.
Salamat. Bye.